Good morning mga pare ko, good morning. Another day, another flea market day. So, uh, maaga pa, maaga pa. So, punta tayo ng flea market. Uh, hopefully, makapick up tayo ng mga magaganda, pre. So, uh, excited ako. So, yeah. So, samahan niyo ako another video. Hey, share, comment, subscribe. And then, uh, one more thing mga pare ko, uh, i-follow nyo yung reseller natin dyan, okay? Kasi uh, malapit na. Malapit na. Darating na yung mga uh, yung uh, first batch ng mga pang-ukay natin. So ito yung screenshot ng uh, F B page niya. I-follow nyo siya mga parekoy kasi nga uh, pagdating na pagdating ng mga pang-ukay, you know, ililista niya kaagad yun. It's either i-live selling niya or ililista niya. So, and I mean, ayaw nyo ma ma mahuli kayo. So nang doon, mga affordable, affordable pre, for sure. For sure, yung mga items natin, ukay items, affordable yun, okay? So, pang personal use or gusto nyo i-resell or whatever, basta affordable yung mga mga ukay natin, alright? Uh, so, yeah, i-follow nyo siya. Tayo na, punta na, punta tayo. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. O M G. Ang aga-aga. Ito yung first pick up ko for today. Ang aga-aga pa. Woo! Oops. Eh! O M G. Ah, muntik na akong matrasan niya na. O M G. O M G. <laughs> Isa-isahin natin to. O M G. O M G. Jackpot! Jackpot! Let's go! Let's go! Puno yung kotse ng Carhartt tsaka Patagonia. Carhartt, Patagonia, puno yung kotse. Isa-isahin natin yan sa bahay. Alright, let's go! Bahay na tayo mga parekoy. Ito, isa-isahin natin. Eh, ang dami kasi nito eh. Isa-isahin natin. Ibaba natin yung mga nabenta natin. The best parekoy. O ito ha, kung sinong may gusto ng mga Harley na mga sombrero. Ha, ito, para sa inyo din to. Yan, Harley yan. Harley. Uh, linisin ng konti. Ayos na yan. Alright, isa-isahin natin dito mga parekoy. Let's go, let's go. Ang dami nito pre. As in, ang dami. Wait, eh, ano natin, ah, uh, bilangin ko kung ilan to lahat. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, ah, nineteen, twenty. Ay, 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 ang dami. twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, eh, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight na piraso pare. So thirty-eight lahat. Whew. Alright. So isa-isahin natin to. Uh, tingnan natin, alright? Dito na tayo. Uh, na ibaba na natin lahat. So isa-isahin natin. So ang first natin isa-send itong mga pocket tee. Ito yung mga gusto nyo. So sa inyo to lahat mga pre. Uh, medium, large, and X L to. Uh, I think may ilan tayo. Isa. Ito mga pocket tee. Isa. Dalawa. Puro Carhartt to ha. Carhartt yan lahat. Carhartt. Dalawa. Tatlo. Medium, large, at saka X L. Apat. Apat na ba to? Yeah. Apat. Lima. Ang gaganda pre. <laughs> Ang dami pre. Anim. So may anim tayo na pocket tee. Anim na pocket tee na na Carhartt. Ayos na ayos, no? So and then sa susunod, uh, ito. Mga uh, Carhartt din to. Ang daming Carhartts pre. Ito pre, mga overall pre. Overall na Carhartt. Tingnan nyo. Hmm? Carhartt na overall yan pre. Sus, ang grabe nito pre. Oh, Carhartt na overall yan. Ang ganda niyan. Walang mga oh. Buong buo pa. Ito. Ito pre, mamahalin talaga to. Overall na, na itong ganito. Itong mga overall na to, i, dito lang to. Hindi ko to i, ipapadala. Yung mga pakiti sa inyo yun for sure. Pero itong mga overalls, dito ko to i, ibibenta. Ito. Dalawa. And then tatlo. So tatlo yung overall natin na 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 Carhartt. Grabe pre, no? And then ito.
Ito pre, mga mga hoodies. May mga ano lang yung anong tawag nito? Yung kulay parang faded, faded. Pero as far as yung condition talaga niya is as in solid na solid pa. Yung zipper, gumagana pa. Ito hoodie to. Pero may fade lang. May ma-fade lang. Carhartt to pre na hoodie. I think dito ko din to ibibenta mga pare. Dito ko rin to ma I don't know. But I, I mean, I don't know. We'll, we'll see. Uh, Pakiti for sure. Ito pre, uh, makapal to. Sherpa ya, tawag nga yata nito. Sherpa, ano? Ito full zip. Anong size ito? Full zip na Patagonia. two X L. Malaki, malaki to konti. Full zip. Ito quarter zip lang to. Ito kanina. Anong size nito? Uh, medium. Medium. So, daming Patagonia, uh, I mean Carhartt. Ito, hoodie din. Hoodie, size large. Uh, nawala lang yung, wala lang siyang string dito, yung sa hood, hoodie niya. Walang string pero buong buo pa. Oh, Carhartt yan. Dami. Ito maganda to. Carhartt na pang workwear na, na jacket. Oh, F R yata to eh. Ay, hindi pala to F R. Pero ang ganda nito. Uh, oh yeah, F R. Carhartt F R. Ito. F R nga. May ano lang dito konti pero malabhan naman yan eh. Ang ganda nito. Daming Carhartt eh. Daming Carhartt. Ito isang uh, hoodie din. Uh, anong size to? Ito may string pa. Buo pa to. Uh, anong size nito? Small. So iba, la, lahat na sizes mayroon tayo. Grabe bro. Carhartt. So yun yung Carhartt natin. Ilang piraso yun. Ang, ang dami no. Ito Patagonia. Teka. Alright, simula tayo. Patagonia pre na vest pre oh. Ang ganda pre. Ito mga Patagonia, ito, dito ko ito ibibenta. Patagonia. Grabe oh. Ang ganda. Ito mayroon pa. Patagonia, size large to. Ang ganda. Uhu. Ang ganda mga vest. Ito pang babae yata to. I don't know, pang babae o pang lalaki to. I-search ko pa. Grabe oh, Patagonia. Ang ganda nito pre oh. Ang ganda. Ito vest. Ang dami kong vest eh. Anong size nito? Medium. Medium. So lahat ng sizes mayroon ako. Small, medium, large, X L. May two X L pa kanina. Ito din oh. Medium. Sus, ang gaganda oh. Huhu, so ibibenta ko to lahat dito.
Uh, pang winter. So isi-save ko to para come winter time, mayroon na akong pang large oh. Large. Grabe. Sus, ang gaganda. Ang saya ko, pre. Ito tala, ito yung uh, first pick up ko kanina talaga. Pagdating na pagdating ko doon, nandun na siya, ito women's. Patagonia din. So pagdating na pagdating ko doon, nandun na. Nako, ukay ako doon. Sayang nga rin, ito na eh, kasi hindi nga pwedeng mag-video doon. Sayang na sayang. Sana na na-videohan ko lahat, pero it is what it is nga. Hindi, hindi, buong buo pa to. Ang ganda oh. Ano to? For women's or men's? I think for uh, men's to. Grabe, ang daming Patagonia. Patagonia. Woohoo! Grabe, puro jacket. Ito yung mga ganda, puro jacket. No, ang gaganda. So yun yung Patagonia, ilang ilang piraso yun, hindi ko na nabilang. Ito, ah, ito yung mga different brands, mga made in U S A din to. May North Face pa tayo, teka. Ito pre, North Face. Kung gusto niyo to, hey, ito, pang-ukay ko to. Ha, kung gusto niyo to, ipapadala ko to for sure. Size, anong size to? Ah, uh, natanggal yung size niya. Oh, large, large, size large. Ito, kung gusto niyo ng uh, North Face, sa inyo to, ipapa-ukay ko to, ha? Ito, anong brand to? Ward, I think made in U S A to. Ito mga made in U S A to, pre. Ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng cloth niya, pang ano, made in U S A. Ito para sa inyo din to, ha. Ito made in U S A din yata to. Ito made in U S A. Navy. Made in U S A Navy. Ito pang ukay din to. Made in U S A ha, Navy. Walang stitch to sa, sa gilid. Pero hindi to single stitch. Pero ito, para sa inyo dito, Navy ha. Para sa inyo to. I, ano, isip, i-separate ko na yung para sa ukay. Ito pre, Levi's. Levi's to. Levi's na jean jacket. Ang ganda oh. May picture lang dito. I don't know kung sino to. May pi <laughs> May picture dito. I don't know kung sino yan. And then may signature. G ito may signature. Sino kaya to? May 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 pirma eh. Yun yun. So iwan. So sana sikat to. I-search ko pa to. Nako, baka Levi's. Baka ano to? Vintage to or ano? Na may signature. Ang ganda nito, Levi's. And then ito. Ooh. Champion pre. Ito sa, para sa inyo din to. Uh, ipapasa ko din to sa inyo. Champion. Teka. Para bukang baliktad. Sa inyo to.
Vintage to? I think vintage to na na na, na, na champion eh. I'm not sure. I-check ko ba? Champion yan, pre. Champion. Ang sweatshirt. Champion, pre. Champion na champion. Champion. Champion pick up to. Woohoo! I think para sa inyo to. Ipapadala ko siguro to sa inyo. Ha? I think vintage to. Ito, pre. Kung alam niyo tong brand na to, Woolrich, pre. Made in U S A, pre. Kung alam tong yung brand na to, Woolrich, mamahalin to. So for sure dito ko to ibebenta. Woolrich, pre. Wool na ano, made in U S A. I think may tatlo ako nito. Grabe, ito score na score to. one hundred percent score to. one hundred percent. I think mayroon pa ako dyan. Uh, dalawa yata yung ganyan ko, Woolrich. Ito Woolrich din. Ang ganda ng ang ganda ng ano niya, no? Print niya, oh. Nako. Woolrich made in U S A. Kung alam niyo tong brand na to, pre. Woolrich made in U S A. Kung alam niyo tong brand na to. Ang ganda nito. Made in U S A, pre. O M G. Dalawa. Ito hindi to Woolrich eh. Deerskin. Deerskin pero made in U S A din. I think vintage din to. Kung mayroon lang butas dito. Pero I don't think uh, it matters. I mean, it matters pero made in U S A. Deerskin. I-search ko pa to kung mag, uh, magkano to. Made in U S A yan. I think vintage din to. Ang ganda, pre. Ang ganda. And then ito. Ito parang Patagonia. Polar King. Made in U S A to. Ito. Para siyang Patagonia na ano, pero made in U S A. Polar King. Made in U S A din. Ito. Ang daming mga, I think vintage din to eh. Made in U S A. Kita nyo? Ayun yung kita nyo. Made in U S A. Polar King. Ang ganda nito, pre. Ang ganda. Dami. Woohoo! Ito ano to? Eh, Polo, Polo Sport. Ralph Lauren, oh. Hindi mo, hindi talaga mawawala tong Ralph Lauren. Anong size to? Ano? Anong size to? Large. Ralph Lauren yan. Grabe. Whew! Nakakalula. Ito. Ito made in U S A. Ito para sa inyo din to, pre. Uh, made in U S A, double X L. So vintage ito. Ito para sa inyo din to. X L. Size X L. Made in U S A. Ipapasa ko to sa ukay. Made in U S A yan. So, ipapasa ko to sa ukay. Ha, ukay to sa inyo to. Diyan. And then ito, I think vintage to na Ralph Lauren eh. I'm not sure pero Maria, para dito to. I think vintage to, pre, na Ralph Lauren. Ang ganda oh. Ang ganda. Easy search ko pa to. Pero for sure dito ko to ibibenta. Grabe, ang ganda ng uh, Ralph Lauren na to.
Buong buo pa. So dito to. Ito, may dalawang jersey ako. Ipapasa ko dito. N F L ha, jersey. Nike to. N F L jersey. Size X L. Ito, para sa inyo to ha. Para sa inyo to. Nike. N F L na jersey. Ipapasa ko yan sa ukay. And then meron pang isa dito. Coyote. I don't know anong brand to. Made in China. Uh, I don't know kung ano. Pero jersey siya. Mets. Mets. Ipapasa ko to sa inyo. Okay? Conforto. I don't know kung sino to. Pero Mets, baseball to. Baseball. So ipapasa ko dito sa inyo. Ang dami. So yeah. Napagod ako, pre. So yun yung lahat. The best, the best, the best, uh, the best score to. Ang dami, pre. Ilan yun? Almost forty, thirty-six, thirty-eight na piraso. Ang grabe, pre. So yeah. Whew, grabe. Carhartt, Patagonia, vintage, made in U S A. Nandito na lahat, pre. Nandito na lahat. As in, pinaka the best. Alright? So hey, hopefully nag-enjoy kayo sa video na to. As in, maraming, maraming, maraming salamat sa inyo, sa support, sa lahat. Maraming, maraming salamat. May mga eight hundred sixty na yata tayo na subscribers. So hopefully, pre, tulungan nyo ako, pre. I-share, i-subscribe nyo ako, pre. Yung mga hindi nakasubscribe, I think oh, mga seventy-five, seventy-five, seventy-five percent ng mga viewers natin hindi nakasubscribe. Pre, subscribe naman kayo, pre, para matulungan, para aabot tayo ng uh, isang libo pa, ha? So, hey, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Sa uulitin, babayo mga pare ko, mga mare ko dyan. What's up, what's up? <laughs> Sa uulitin, babayo.